Para po sa mga deboto, nakatakdang isagawa ngayong araw ang pahalik sa itim na Nazareno. Naihatid na po ang rebulto ng poon sa Quirino Grandstand sa Maynila. At may update po doon si Haji Rieta. Haji?
Yes, Tina, pasado alas 12 nga kaninang madaling araw ng makarating dito sa Quirino Grandstand ng imahe ng Itim na Nazareno at para nga yan sa gagawing pahalik mamayang tanghali. Nasaksihan ni Manong Francisco David ang pagdating ng imahe ng Itim na Nazareno rito sa Quirino Grandstand. Kagabi pa raw niya inaabangan ang pagdating nito. Deboto raw kasi siya, kaya naman kasamang mag-anak dito na sila nagpalipas ng gabi.
Nag 50-50 ako sa prostate cancer, prostate operation. Eh, yun nga, naging ano ko lang si ano, panata ko, eh, nabuhay. Pinagbigyan ulit ako ni Jesus.
Gawa sa pinagtagpi-tagping sako at plastik ang kanilang naging tulugan. Tama lang daw na panangga sa lamig ng gabi at silong naman sakaling tirik ang araw mamaya. Si Aling Berdina Villanueva inihanda na ang mga ititindang towel at mga damit na may mukha pa ng Nazareno.
Marami po, taon-taon po yan. Kasi sa Nazareno natin.
Kayo ho ba, deboto ho kayo?
Opo, opo. Deboto po kami.
15 hanggang 20 pesos ang isang towel. Nasa 75 hanggang 170 pesos naman ang damit. Dahil ngayong araw ang pahalik sa Itim na Nazareno, puspusan na ang sinasagawang paghahanda rito. Inaayos na ang lugar kung saan pipila ang mga deboto na hahalik sa imahen. Binarikadahan din ang buong paligid ng tablado para makontrol ang pagdagsa ng mga deboto.
Inaasahan natin na maraming dadating ngayon kagaya ng nakaraang taon. At hopefully maging payapa yung mga pangyayari ngayon at walang masaktan.
Dahil libo-libo ang inaasahang magdadagsang deboto mamaya, nagtayo na ng medical booth para sa mga mangangailangan ng atensyong medikal. May mga K9 unit ding mag-ikot para sa buong lugar para naman matiyak na ligtas ang lugar mamaya. Tina, alas 12 nga ang tanghali nakatakdang simulan no itong pahalik para sa Itim na Nazareno. Pero nagsisimula na nga ngayon, Tina, na magdagsaan itong mga deboto kung saan na unti-unti na nga pumipila na nga sila para sa isasagawang pahalik mamaya. Tina?
Maraming salamat, Haji Rieta.